Anakasakit. nakasakit. E ako, ako tanggap. Yung anak ko, nung balo ko mo, tiki ko Kasi itang anak ko ito, makatatay. Kasakit na kasakit. Diyan nung rin kumunta, kasi eh, kaya pwedeng tuki uling magobra ko kayong le. Nung pwede mong tuki eh, pulak wanta. Alang patad ing gaga ng J. Arnaldo kabang kukwento na nung makananong mewalaya ing kayang anak, ang gaking akit ding ala ng biye. E nakaluisipan na inyang martis May 21 na pala intawling abak, agisingan ni kayang adwang banuang anak ay J. Luis Arnaldo o ausandang JJ. Minuli ya kasi kanu ibat king marangle na alayo ing kayang panganing anak. Ketina na lamelis was bang pantunan niya iti. Mag-grass cutter ko kaya tangkay ng kuya ko. Marangle, no? Inka na akong grass cutter, dahil mama, dayang, mama daya, bala mo, ating, okay. E ako kumipa kali, minuli ko. Minuli ko, magbalik ko, alas 9, alas 9 na ito. Tapos, utang kaya mother ko yung, pin, kasi sa yan, tambing ka na ako, utang minuli ko, daramdaman ng motor. Sagana kana ka na ako. Sinabi ko ayo na nga TJJ, alayo nanding kaya papantunan, din pang alas 7, na no, na no, nang oras alas 9 na. Karing kong mega alarm, dinuwal ko, utang ko na yung karin kasi, kung, nung nung karin yung Karas na ning bengi, tindang alam mo naman kano rin kapulisan at MDRRMO bang sumawop king search and rescue operation. Aduang aldo rin paano ito na kakapkapan king parano malapit king bali nung sakaling minakbagya iti. Niting Webis, May 23, inyang agit dering rescuers yung ala ng BIA IJJ. ay JJ. Makasubsubi ay tiking burakan at madanong aasikan ng irrigation canal o paranong. Kulang metong a kilometro mo inlaw at king tuknangan ding pamilya Arnaldo. Suspecharo, tinaluki yung anak inyong makuya in kayang tatang bang mag-obra king Barangay San Pedro, Florida, Blanca, Pampanga. Base initial investigasyon, posibleng may nabuya inikin king Peranum asang kan ning kayang pangalumod. O ning para king ikakampanti ning kayang pamilya, autopsy ang katawan ning anak bang akit ning eksaktong sangkan ning pangamatena. Yes, uh, kasama, kasama, naman lahat sa investigation natin ito, sa mga sinasabi nila, at ito nga, at uh, tinggal uh, ni-recommend o ni-request mismo yung magulang ng uh, autopsy examination. So, uh, base po sa nakita natin, in observation natin, uh, initially, wala naman tayong nakitang any foul play or pasaman sa katawan or any galos. So, yun po yung tin-obserbahan initially. So, in that uh, manner, nag-request po tayo ng uh, uh, autopsy examination. So ongoing ko yung uh, pagpaprocess ngayon. So atin uh, lamang inantabayan na yung resulta. Ako, Inke Kain Talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.